So yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So meron tayong bisita dito, no? So nandito si Sir Jeremy at meron siyang dinala dito na isang betta fish. So ito ay binigay sa atin at ito ay aalagaan natin, no? So yun na nga. At maraming maraming salamat Sir Jeremy, no? So shout out sa'yo. So galing daw to dito kay Kuya A D. Yan, dyan daw siya bumibili ng mga betta niya. At so hindi ko pa nakikita to at mamaya i-acclimate ko muna guys, no? Tapos meron din siya ditong dinalang oranda. So ayan, at ipapalit daw niya to sa ating mga rancho dito, no? So bahala na siyang pumili doon sa ating mga rancho kung ano yung uh, gusto niyang kulay dyan sa ating mga rancho, no? So may ipag-trade lang siya. So okay lang naman sa akin yon dahil ito ay suki ko na, no? Tapos meron din tayo dyan mga bagong betta fish. Ayan, available sa atin yan. Mga neon eye. Ayan. So meron tayong mga neon eye dito na betta. So medyo maliliit pa sila pero uh, panalo na yan guys. So medyo ano lang, medyo stress pa yung iba dahil kararating lang nito sa atin. Tapos meron dyan na <laughs> isang nag-iintay, no? So nakatingin na nga siya si, si Boss Mike Signy, no? So may pupuntahan kami niyan eh kasi kaya nandyan yan eh. So yun na nga at napaba, napabidyo nga ako ngayong gabi guys dahil yung aking pinair na angel fish breeder ay biglang nangitlog dito sa aquarium, no? So hindi ko na nga naalis sila dito. So balak ko ilagay ito doon sa ating breeding ng guppy para hindi sila maistorbo at lalagyan ko ng tiles. Kaso yun na nga guys at hindi na nga umabot. So meron na tayong dalawang proven pair ng angel fish. So naghihintay na lang tayo doon sa ating apat na piraso, no? So ito ay proven pair na guys dahil umitlog na rin to. So hintayin na lang natin ulit silang umitlog sa susunod, pero ilalagay natin sila doon sa hindi nabubulabog, no? Kasi yun yung isang pinaka best way na paraan para mag, mag ano successful talaga yung pagbe-breed nila. So ayan, kung makikita nyo guys, napakaraming itlog nitong ating angel fish, no?
So bukas nga pala guys ay may pa-free ano ko dito, may, ma, may pa-free spin ako, no. So meron akong konting uh, ihahandog sa mga suki natin ng mga bata dito. So yun ay uh, bigay ko sa kanila para sa kanilang ano, ikasasaya dito sa ating mini pet shop, no, dahil mga suki natin yon. At kailangan natin magpa-free spin <laughs> para naman magkaroon sila ng doon sa mga hindi nakakabili o doon sa mga hindi kayang bumili ng mga aquarium ay magkaroon sila ng chance na magkaroon ng aquarium, lalo doon sa beta kasi maraming bata dito na gusto ay beta, no. So abangan nyo bukas guys at papakita ko sa inyo kung sino yung mga mananalo ng ating mga ipaparapol ng mga isda, tapos yung ating two point five gallons na ano lang, na ibibigay natin ng libre, no. So marami tayong angel fish dyan guys, no. Sa mga naghahanap ng mga angel fish long fin dyan, available sa akin yan guys. So message lang kayo sa aking Facebook page, uh, Mitra's Backyard, o pwede din kayo mag-comment dito. So ang area ko nga lang pala ay Biñan, Laguna guys. So sa mga angel fish lover dyan, ayan, pili lang kayo guys, marami tayong available dyan. So kita-kits tayo bukas guys. So ito yung ating ipaparaffle. So free spin lang to para sa ating mga suki dito sa ating backyard. Ayan. So meron tayo dyan mga betta fish, koi fish, Oscar, Blackmore, Gurami. Tapos meron tayo dyan yung pinaka grand prize natin na two point five gallons. So ito yung ating two point five gallons. Ayan. Bali may divider yan, yung two point five gallons natin kasi yung mga bata dito gusto uh, iba-ibang isda. So makapaglagay sila ng dalawang klaseng isda dyan. Tapos ito yung ating mga beta. So paparapol natin yung dalawang betang yan. Mamimili sila. So dalawa yung mananalo. Tapos meron din silang Oscar. Ayan. So ready na ba kayo?
Opo.
Uh, so hintayin pa natin yung iba. So marami tayo. So unahin ko na tong tatlong to na pag-i-spinin para pagdating ng iba ay baka ano, maunahan sila ng grand prize natin, no? So ayan, meron din tayo mga koi. So pipili din sila dyan kung anong gusto nilang kulay ng koi. So simulan na natin. So sino ang unang ano? So ito pala yung mga nakalista sa akin. So marami yan. So wala pa dyan yung iba.
Kay thirty muna, kay thirty, kay thirty.
Oh. So unang spin.
Kay thirty.
Eh, Red Honey Dwarf Gurami. Uy, Red Honey Dwarf Gurami.
So nanalo siya ng Red Honey Dwarf Gurami. So pakita ko sa inyo guys kung ano yon.
Red Honey Dwarf Gurami.
So ito yon guys, ayan.
Okay na yan. Okay na yan. Ayan. Sunod mo, sunod.
Ito yung ating mga Red Honey Dwarf Gurami. So, tapos meron tayong mga neon.
Ikaw na sunod.
Ayan. So ito naman ang ating kasunod na mga kalahok. So ito yung <laughs> pinakama. So anong pangalan mo?
Sige.
C J, may babatiin ka ba?
Wala.
<laughs> Wala. O, sige, at simulan mo na mag-spin.
Oscar yan, oh.
Mm.
Oscar, Oscar. Wala, lumagpas na.
Eh, Molly. Ay, Neon Blue. Ito, peace. <laughs>
<laughs> So, so nanalo siya ng, nanalo siya ng feeds na ten pesos, no? <laughs> Anong masasabi mo?
Okay lang yun. Okay lang yun.
Okay lang daw yun.
Okay lang yan. Baka naman sunod ah.
So, okay. So, <laughs> so ito naman ang isa, si Ryzen, no? So, simulan mo nag mag-spin.
Ano kaya yan?
Oscar na yan. Oh? Oh, beta!
Eh, Oscar! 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 Oscar!
Oscar! Oscar!
Oscar kaya!
Oscar!
So,
Oscar! Oscar! Oscar!
so ayun guys, at nanalo yung isang ating suki sa ating kabackyard na nanalo ng Oscar, no?
Ako, Kuya Pia.
So,
Solid dito, bili na kayo kay Kuya Mitra.
so ayan, so ano masasabi mo?
Thank you.
Thank you.
Sino na din? Sino?
So ito na yung sunod natin na mag-i-spin.
Oh, ayan. Yung madaming spot na tingkad na tingkad yung... Ay, ito. Ay! Ito, ito.
So napakaswerte ata talaga nitong batang ito.
Goldfish! Ay! Ala! Ay, Tim! Ito, Tim! Tim, ito nakuha mo!
Napakaswerte.
Tim, yung nakuha mo! Ito! Ay,
So nanalo ng two point five gallons na aquarium si Tim. So napakaswerte mo.
Ikaw na, Tim!
Ah, ano masasabi mo, Tim?
Thank you, yeah. Ay, ito.
O, kaso disqualified ka eh.
Ikaw, yeah. Oh, this guy.
Kasi, bakit? Ba't disqualified ka, Tim?
Ako. Ay, kuya.
Ha?
Wonder Man.
Kasi, ano, ano masasabi, Jello?
Thank you, kay Mitra.
<laughs> Ah, sige.
Oh, game siya. Uy, uy, uy!
Huwag mo ugain, huwag mo ugain.
Hindi mo gawin. Pakain ko ng isang oras. Hindi, ano na.
Koy din sana. Koy, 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 koy. Koy, koy, nice one, koy. Koy, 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 koy.
So nanalo din siya ng isang koi, no?
Koy.
So teka lang ha, iaano ko muna, lilista ko muna.
Pwede, pwede na ako sa ganito.
So ito yung mga napanalunan nila. So kulang pa to at marami pang kasunod dyan kasi marami pa tayong batang iniintay. So may nanalo na nga ng ating two point five gallons, tapos ng may dalawang Oscar na. So meron pa tayong isang Oscar pero sa koi fish ay ubos na, no? So ito yung ating mga bata na nandito sa ating video, no?
Oscar yan eh, oh. Oscar yan.
So ano masasabi nyo?
Salamat, Kuya Mitra.
Salamat po, Kuya Salamat, Kuya Mitra.
Balik kayo kay Kuya Mitra. Balik kayo kay Kuya Mitra.
Eh ito, ano masasabi mo?
Bili kayo dito. Salamat. Bili po kayo kay Kuya Mitra.
Ako? Ah, yun.
Malas
So ito yung nanalo, so ito yung nanalo ng ating two point five gallons, no? So free lang yan sa ating free spin. Ano masasabi mo?
Thank you, Kuya Mitra.
Oh, so ulitin ha, baka manalo ka ulit. So yun lang. So yun na nga mga ka-backyard, at natapos na yung ating pre-raffle, no? Yung ating pa-free spin sa ating mga suki dito sa ating backyard. So maraming maraming salamat sa mga sumali at sa mga tumatangkilik dito sa aking mini pet shop, no? So marami tayong laging freebies dito at hindi tayo mauubusan ng mga pre-raffle, no? So sa susunod nating ano, uh, mga pre-raffle ay bumili lang kayo guys sa aking mini pet shop at doon sa ating mga subscriber, no? So sa susunod na lang tayo magpaparaffle sa ating doon sa mga subscriber, no? So maraming maraming salamat. So hanggang dito lang muna ang aking video. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, baka naman. So happy fish giving mga ka-backyard. Peace out. Bye-bye.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.